Hi, Bessie! Hapon nga to at lalabas nga kami ng mga bata. Nag-tricycle na nga lang kami, Bessie. Gawa nga na may bibilin ako at hindi na nga ako nag-e-bike kasi nga matatagalan din kami at baka nga malobat pa. Nandito na nga kami sa pupuntahan namin. Una nga namin pinuntahan ay Mart mga Bessie. Gawa nga na maghahanap ako ng sapatos na magkapatid at iba pa nga school supply na kailangan pa ni ate. Hindi pa man din kami nakakahanap, nakakabili. Nag-aya nga munang kumain yung magkapatid. Tingnan mo naman, nag-siomay siopaw na nga lang din kami. Tinuloy nga lang namin, umakyat nga kami ng second floor. Eto nga kagad yung mga bubungad sa inyong mga bag. Dito naman, Bessie, tapos kami dun sa kabila. Eto, naghanap nga ako ng mga sando ng magkapatid. Dahil gawa nga yung mga sando ni ate ay maliliit na nga rin. Kailangan ko na nga rin palitan. At eto nga, nung makakita ko ng mga white t-shirt wear, dito nga ako naghanap ng mga sando ni ate. At dito nga, Bessie, namimili nga ako ng mga size ng damit ni ate na sando. Dahil mabilis niya nga lang din makalitan, dahil nga mabilis nang lumaki. Umuwi nga rin kami, Bessie, at eto na nga yung mga nabili kong sapatos, sando, at iba pa nga ang school supply ni ate. At kung di ka pa nga nakapollow, Bessie, follow my page. Thank you!